Guys, mangutana ako ninyo. Kay murag ako ra gyud siguro wa kahibalo ani nga word ba. Daghan man gud ko nakita gud sa mga post diri, post didto, post ngadto, post nganhi. Alright, so nakikita na ako sa akong mga wall nga mao na ilang mga content nila na imikos-mikos. Mikos-mikos daw nila ilang problema, guys. Unsa naa sa mikos-mikos? Unsa din na siya? Murag natulog man siguro ko kay wa man ko kahibaw unsay mikos-mikos. Naglibog man ko, nay uban nga nagsayaw-sayaw, nay uban nga nagpusing-pusing, nag kuan sila sa ilang picture tapos mikos-mikos na lang daw sila. Unsa naa sa mikos-mikos diay oy? Kabisi ba ng mikos-mikos diha? <laughs> Ambot lang ninyo oy. <laughs>
Hello guys! Kumusta ang lahat dyan? Alright, so happy lang ako ngayon. Always happy, alright? O, diba? Happy lang ako sa totoo lang kasi nagluto na pod ko og ang pinakaayaw sa kapitbahay. O diba, inubos ko na yung galing sa Pinas na padala, no? Sa package. Inubos ko na para isang lutuan na lang. So, maya-maya, daog na yung <laughs> isang kaldero nito. <laughs> Tinatago ko lang siya dyan para hindi makikita ni Airport. So, akong amo kanina, doon siya nag breakfast sa nanay niya. So, ako lang nag-iisa dito. So, actually, kakarating lang niya eh. So, kanina, niluto ko lahat yung bulad na tinago-tago ko. Alright, so pasensya na, may pulbo lang. Alright, so yun. So sa mga silingan dyan, nakapitbahay ko dyan. Kung may time kayo, punta na kayo dito mamaya. Alright, di bali magreklamo si mama sa kanin o sa bugas niya. <laughs> Actually, nagrereklamo si <laughs> mama kasi ang bilis lang daw maubos ng 5 kilo na budget para sa akin. Actually, may bigas talaga ako. May iba akong bigas. Every month, may tagli 5 kilo ako. So, mabilis lang maubos yung 5 kilo pag may bisita ako. <laughs> Alright, so mamaya ang bulad, abangan.
Uy, Ginoo ko, maayong buntag na tong tanan, no? So, ani na po ko sa atubangan karon. <clears throat> Actually, time check natin is 8:15. Right? 8:15. So, breakfast na tayo. So, breakfast na ako karon is chai o nagisa ko kamatis o sibuyas, dayon kuan kanang
Sibuyas, kamatis ug ahos ako ang gimix sa ginisa mix, di ba? Kasi may plano kong ilagay dito. Oh. To actually garsan sana to eh, maano man siya, yung mataba-taba man siya, dapat garsan, manipis lang. So build siya nang dahil din sa mga gipang sa sagol, so nagaw na ano siya na parang wrapper na o wrapper yun. So ang actually ang kinaanuhan ko ngayon is hindi yun sa pagkain ko, intro lang yan. Ano po, napoproblema po ako dahil sa amoy nito. Ito, amoy <laughs> nito hanggang ngayon hindi pa rin wala o wala. <laughs>
Lingkod-lingkod ko dire ba samtang nag inom ng chai o paubos na. May dalawang nilalang dyan na saba kayo. Siguro ayaw nila nga ari ko maglingkod-lingkod ba. Uban nila. No?
Oh, na silang duha oh. Ayan. Naglumlum na ang isa. Nasa ano, diyan malapit lang. Oh, malapit lang sila diri sa akin. O, di ba? Samtang ako ay nag-akin-akin diri at nag-inom-inom ng paubos na na chai. Yaw-yaw na siya. Nagyaw-yaw ang lalaki kay ayaw siguro nila na ako diri <laughs> galingkod.